Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hindi ka na ba niya iniisip? Halos ikaw na lang palagi ang umintindi sa kanya? At ikaw na lang ba palagi ang sunod-sunuran sa kanya? At minsan napapagod ka rin ba dahil sa sobrang tigas ng kalooban at taas ng pride niya? At halos hindi ka na niya iniisip. At sa lahat ng araw o oras ay ikaw ay baliwala na talaga sa kanya. Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kalahating basong tubig o isang basong tubig. Dapat malinis po ang tubig ang gagamitin natin. At pagkatapos, mag-focus ka muna, mag-concentrate at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man ngayon. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo. At pwede mo pa dagdagan ang hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay inumin mo na itong isang baso o kalahating basong tubig na ginawan mo ng ritual. Inumin mo lamang ito. At pagkatapos mong magawa itong ritual, ay paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa iyo. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.